Kung napapansin nyo, kapag medyo tatamaan na o merong tatamaan o tatamaan na talaga ang Office of the President, ang administration sa investigasyon, ay biglang namamatay yung investigasyon. Kung nawawala, kung nalilibing, kung nalulubog yung investigasyon. So ibig sabihin, meron talagang pagkontrol sa kwento na po ni bagong ombudsman, Ray na uukay niya na ulit sa ukay yung primary case. Sa tingin niyo, may hindi narrative yung administration? Oh yes! Oo. Matagal naman na ako nagsasabi, di ba, na wala naman ginagawa itong gobyerno na ito. Kundi number one, mamolitika at number two, ubusin ang budget ng Pilipinas uh, sa korupsyon. So yan lang yun ang um, ginagawa nila, sir, sa totoo lang. Meron ba kayong nakilitang project? Wala, di ba? So ibig sabihin, wala na silang ibang objective para sa kanilang pagkaupo jaan sa administrasyon kundi mamumulitika and uh, ang end goal nila is perpetuation in power sinabi ko na yan noon pa paano nila gagawin yon ay sempre obvious nila yung kaban ng bayan sa corruption kasi kung talagang seryoso ang ombudsman sa pag-iimbestiga ibisigahan ni nila yung laptop corruption scandal ng Department of Education nandoon si Zaldecop at alam ko yun dahil gumawa kami ng sarili naming investigation sa loob ng Department of Education noong ako ay uh, Department of Education secretary Medyo say na merong confidential funds na pumunta doon sa paghahanap ng ebidensya sa investigasyon na yun. Ano mo nang involvement ni sa laptop? Sa West, ang contractor ng laptop doon sa DepEd. Bakit specific yung pag-iimbestiga? Bakit hindi iniimbestigahan lahat ng corruption ng scandal? Bakit kinokontrol yung kwento sa corruption bakit hindi nilalabas lahat ng mga insidente o mga gawain o mga iskandalo sa corruption, bakit pinipili? Kaya natin nasasabi lahat na merong controlling the narrative ay dahil pinipili nila kung ano yung gusto nila investigahan. At kung napapansin nyo, kapag medyo tatamaan na o merong tatamaan o tatamaan na talaga ang office of the president, ang administrasyon sa investigasyon ay biglang namamatay yung investigasyon. O nawawala, o nalilibing, o nalulubog yung investigasyon.